Kinadidirian man ito ng iba, ngunit mas marami pa rin ang paborito ito, lalo na sa Kabisayaan. Maniwala man kayo sa hindi, sobrang espesyal ng ulam nito, lalong-lalo na sa mga taga-probinsya. At di hamak nga po na mas masarap ito kung ikukumpara sa ilang uri ng karne. Kaya naman po mga idol, para malaman nyo kung anong klaseng espesyal na ulam ito, ay panoorin nyo po ang buong video at ituturo ko na rin kung paano ito lutuin. Una nga po mga idol, ay mangunguha muna tayo nitong napaka-espesyal natin na lulutuin ngayon. Napakarami nga po dito sa aming probinsya sa Masbate. At alam nyo po ba, hindi lahat ng tao ay nakatikim na nito. At dahil nga po napanood mo ang video na ito, baka nga po gugustuhin mo na matikman din itong espesyal na ulam na lulutuin natin ngayon. At kung nakasubaybay ka pa rin po sa video na ito at nagustuhan mo, pwede mong pindutin ang heart button. Pa-share na rin po ng video na ito at huwag kalimutan na i-follow ang aking page na Ampel Adventures. At makalipas nga po mga idol, ang halos isang oras at kalahati ay agad na akong umuwi. Malapit na kasing mapuno itong aking dalang balde. Dito nga po ito sa aming bayan sa Dimasalang, probinsya ng Masbate. Medyo marami dito, lalong-lalo na sa malawak po na kagubatan. At ito na nga po mga idol, huhugasan muna natin ng dalawa hanggang tatlong bisis sa malinis na tubig itong ating lulutuin na espesyal na ulam. Kayo po mga idol, ano po ba ang tawag dito sa inyong probinsya? Pa-comment naman sa baba at siyempre huwag kalimutan na pindutin ang heart button at pa-share na rin ng video na ito. At sa pagluluto nga po nitong ating espesyal na ulam ay nilalagyan natin ito ng dahon ng libas, pampabangong tanglad. Siyempre ilalagay na natin itong mga fresh natin na nakuha na espesyal na shell dito sa aming probinsya. At sumunod naman po mga idol ay agad ko nang nilagyan ng asin na pampalasa. Mas masarap din po ito kapag maraming sili. Mas gusto ko rin po kasi medyo maanghang ang lasa nitong ating niluluto ngayon. At nilagyan ko na rin ng seasonings at hindi rin po mawawala itong pampaasim natin na kamatis. At sumunod naman po mga idol ay nagsindi na nga po ako ng apoy para magsimula na tayo sa ating pagluluto ngayon. Shout out nga pala sa mga followers ko na patuloy na sumusuporta at nagsishare sa aking mga video na sina Jewel Reyes from Davao City, shout out po. Marie Pirubio from Alcoy Cebu, shout out din po. Ronald De La Cruz from Caloocan City, Manila. Evelyn Solis from Leyte, at siyempre sa aking mga kababayan dito sa Masbate, lalong-lalo na kay Adil Monte Alto from Uson, Masbate. At ito na nga po mga idol, makalipas nga po ang forty-five minutes, ito't kumukulo na nga po itong ating niluluto na espesyal na ulam. Ang tawag po pala sa luto na ito ay sinabaw na kurakol or kung tawagin naman sinigang na takdong sa Bisaya. Kayo po mga idol, na-try nyo na rin ba ang ganitong klase ng pagluluto? Comment nga po sa baba at banggitin nyo na rin kung taga saang probinsya kayo para alam ko po kung hanggang saan nakarating ang video na ito. At ito na nga po mga idol, sa wakas, ready to eat na nga po itong ating niluto na espesyal na ulam. Medyo matagal-tagal na nga po na hindi ako nakakain nito. Halos mag-iisang taon din po dahil nga po sobrang excited na ako. Kaya naman, samahan niyo ako na kumain nitong masarap natin na ulam. At siyempre po mga idol, bago natin simulan ang masarap na kainan, mas maigi po na maghugas muna tayo ng kamay. At ito na nga po mga idol, sisimulan na natin na kunin ang pinakalaman nito. Napakasarap nito, isawsaw sa asin at isawsaw na rin sa maanghang na suka. At siyempre mga idol, hindi rin natin makakalimutan na higupin ang maanghang at napakasarap na sabaw. Panalong panalo talaga ang lasa nito.
Sarap.
At sa puntong ito nga po mga idol, ay sisimulan na nga po natin ang masarap na kainan. Tara po mga idol, kain na po tayo. At siyempre, sa unang tikim ko nga po nito, talaga namang bumalik sa alaala ko mula nung mga bata kasi kami, isa na ito sa aming paboritong ulam dito sa aming probinsya.
Sarap.
At ang favorite part ko nga po sa ulam na ito, yung lalagyan mo ng kunting asin at isasawsaw mo sa maanghang na suka, tapos sabay subo. Sobrang sarap talaga mga idol, lalong-lalo na nga po ang humigap din ng sabaw nito. At kung natakam nga po kayo mga idol sa ating niluto ngayon na espesyal na ulam, huwag kalimutan na pindutin ang heart button, pa-share na rin po ng video na ito kung narelate kayo. At siyempre, huwag kalimutan na i-follow ang aking page na Ampel Adventures. Maraming maraming salamat po sa patuloy nyo na suporta at panonood mga idol.